Karon mga idol, sa atong video mga ka-idol, ato na ning kuan po ng atong nakuhang puso saging nako sungkit idol. Oh. Ang ilan ang saging na atong nakuhaan ng puso, oh. Sa duha, tulo, upat, lima, anim, pito, walo, walo, siyam. Ang dami palang saging na ating sungkitan ng puso idol, oh. Siyam. At siyempre, ah, oh, may, no, sampu pala. Sampu pala ang ating babalikan sa takda ng ilang buwan para siya na tama-tama na siyang gulang niya. O ngayon na may blessing ta konti, ito lang natira sa ating <laughs> iba ang kumuha. <laughs> Sino tagal tayo hindi nakabisita dito. Tiyagaan na natin to. Oh, idol, oh. Pag hindi natin dalawin ng maaga, iba ang kapag ang panabang. Ipinabang sa ating mga puso na sumikita ng atin. Sa mga saging natin, eh, iba na mga panabang nun. Eh, hindi natin nilakan ng maaga. Oh. Malaking baging na to, malaking bagay. Uh, maka ulam ito mga idol. Ulam na talaga ito idol. Shake natin ng pino-pino. Yan, imixa ng itlog. Masarap na yung ulam. At ang puso, ulam pa rin yan. Kaya, kung mahinog nito, aw, kainin natin. Pero hindi na to maabutan ng hinog idol dahil uulamin na rin natin to. Kaya thanks for watching mga ka-idol. Yan ang kasama natin, no? Oh. <laughs> Yeah, idol yun, ano? Yan mga idol, hanggang sa muli. Ang iyong lingkod, Benz Ytang. Thanks for watching.
Paki-like and follow naman dyan. Uh, at paki-subscribe po sa ating YouTube channel. Yan. Mga idol, sa ating YouTube channel, subscribe. Ingat po hanggang sa muli. So yan, ito muna ating video mga idol. Sana balang araw ay sa panahon na mayroon tayong mga blessing. Uh, sana maganda na rin ang ating pag-vlog kasama si Idol Leonard. Oh, ating kasama. Ayan. Yan, ingat hanggang sa muli. Benz Ytang pa rin. Ingat and God bless.